Tapos na daw yung bahay nila parang Kent Flores doon sa may San Vicente, Paombong, Bulacan, Philippines. Pasyalan natin. Let's go. Okay, let's go out. Ito tayo sa palabas ng Talabahan. Welcome, syempre again sa ating Barangay Atlag. Okay, maaga pa. Kulimlim pa. <laughs> At medyo malamig pa rin. Doc! Good morning! <laughs> Yan, diretso lang tayo. Siyempre, ang ating uh, Katedral ng Malolos. Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion de Malolos. Alright, Minor Basilica. Okay, dito tayo dadaan. Tapos, liliko tayo papuntang Paombong. Ayan ang ating uh, palengke, Agua Potables, saka ang ating palengke ng Malolos. Alright, laban nga ng tao, maaga pa eh. Saka Sabado ngayon. Ayan. Pag dumiretso tayo dyan, pa-crossing. Ito ang ating lumang uh, munisipyo ng Malolos. Eh, syempre, ang ating simbahan ganda, malinis. O, ito pa. Ayan, ang ating uh, pamahalaang bayan ng Malolos, Bulacan, Philippines. Ah, ito yung ating uh, way papuntang Paombong. Ayan, sakayan ng Paombong. Ayan, Agunoy. Ayan, yung sakayan dyan. Ang Eden, ginagawa pa rin. Ayan, papunta na tayo ngayon sa may unang darating natin ay ang barangay ng Santiago. Ito, isang matandang ancestral house dito. Wow, ganda. Dito tayo sa may Santiago. Santiago! Naman, makikita natin sa may kaliwa ang Santiago Apostol. Ayan, na church ng Santiago. Tuloy po kayo, Barangay Canalate. Ito na ang Barangay Canalate. Ito yung boundary. Tayo diretso. Ah, dito naman sa kaliwa ulit, makikita niyo, ayan oh. Magandang ancestral house din to. Oh. Wow. Saka ito yung bihunan eh. Tayo dyan. Sali Manalaysay. Ayun, bihunan. Ito pa. Ito na kahabaan ng Barangay Canalate. Diretso tayo. Yan. Welcome to Barangay Canalate. Shout out, paring Reynaldo Cruz Munggo. <laughs> Siyempre, nandito na yung krus bago magtuloy ng paghahati sa Paombong Canalate. Ito naman yung ating simbahan.
Okay, andito po tayo sa Barangay Canalate, Tulay. Ito yung boundary naman ng Tulay. Ito po yung boundary ng Tulay, ng Canalate at ng Santo Niño, Anilao. Ito po yung diversion road ng Ople. Tapos dito tayo. Ayan, diretso tayo rito. Ito yung pure gold ng Santo Niño Paombong. Pare, pare Ken, eh ano ito lang mami.
Oh.
Pakikita na natin yung update ng bahay niyo.
Ayan, dito ka magsimula.
Kasama ko sa vlog. Oh. Ito yung bahay ninyo.
Magsimula ka dyan.
Natapos na pala yung gate. Tapos ito na, maganda rin pala yung harapan. Nagkaroon pa siya ng parang chandelier sa harapan. Tapos ito yung bahay niyo. Pakikita ko na, oh.
Sige, sige, pasukin mo na.
Oh, ang ganda, madilim lang eh.
Ayan.
Oh, yan oh.
Madilim lang.
Oh, tapos dito naman, ito na yung gate nyo, tapos na.
Gusto niya makita yan.
Ayan, tapos yung garahe, andito. Ay, ikot tayo. Ikot na tayo.
Sige, mga buhangin.
<laughs> Total naman nandito na tayo eh. Ito, may mga inaayos pa daw dito.
Naayos pa, ayan.
Ito na yung gilid ng bahay ninyo.
Ayan, para
Yung pinapangarap mong parang nasa restaurant ka. Ginawa na na ni Mami Betty.
ayan, oh.
Oh, ito. Wow, parang nasa U S ka rin pala eh.
Sige, pumasok ka na. Sige na, kaya.
Ito yung dirty kitchen natin. Ah, nakatiles na siya.
Oo, nakatayo.
Ah, tapos ito na yung ating lutuan. Pagka tayo ay... Pag mamamam tayo, malaki na gradas.
Oh, ayan.
Ah, tapos may lutuan pa.
Ayan, see, oh.
Tsaka meron tayong sink.
Ayan, bukas na ito. Hindi pa tapos pipinturahan pa eh.
Hindi pa nga raw tapos, konti pa. Ayun, okay.
Ayan, tayo na. Ay, pa yung toilet.
I-house tour ko na kayo dito sa bahay nyo. Dito sa atin sa San Vicente, Paombong. Oh.
Ano toilet kaya hindi pa
Ito naman, dalawa pa toilet. Isang pambabae at panlalaki, oh.
hindi pa yan. <laughs> Hindi pa. Hindi, ano shower.
Laki pala, ito shower room.
Shower room lang pala.
Pagka nainitan ka, <laughs> maliligo ka rito.
Ayan.
At syempre, yung C R natin.
Hindi pa ayos eh. Oh, hindi pa ayos oh.
Wow! Napakaganda pala ng bahay ninyo.
Napakaganda raw.
Oo, ayan oh.
<laughs> Hindi pa ayos eh.
Maganda na, maluwag.
Oh. Maluwag.
Tapos meron pa dito mga parang stante para doon sa mga papalit. Tapos C R.
Oh, yan. Oo.
Yan, ganda ng tiles.
Ayos na, ano kaya?
Ito po, choice to ni Mami Betty, ano? <laughs> Ayun.
<laughs>
Ah, saka ito pa, oh, ganda, ano? Ah, sige.
May kalat pa ka.
Ah, ito na yung likuran ninyo. Yung dating uh, medyo mababa, ngayon mat mas mataas na. Tapos dito tayo pupunta. Ito yung sa kabilang side. Yun. Very nice. So, ganda. Sarap pwestuhan. <laughs> Tsaka siyempre, ito, daddy, oh. Ayan, daddy, oh. Kumusta kayo dyan? Yung bahay nyo rito, ito malaki. Papasok ano, double door to, ano, mami. Ayan, double door. Papasok tayo.
Gawin tatay.
Tapos ito, dito sa harapan ninyo, ito yung sala. Ah, may malaking T V. Mga gano'n ba size nito, daddy?
sixty-five yan.
sixty-five daw to. Tapos meron tong mga estante. Ito,
Kasi
Ah, eto, sino ba to?
Oh, yeah. Si, ay, si Kay.
Ah, si Kay.
Kaylee, Magas, ah, Cortez, Kay.
Ayan.
Kamo, ayan.
Tsaka ito yung mga, ano, uh, ito, mga apo-apo.
Oh, mga po yan, ayan, mga po.
Ayan. Tsaka daddy, ah, tingnan mo daddy, oh.
Ayan.
Ayan.
Football.
Football pa. Tapos dito po, ito po.
Ayun. Ipag ko, ayan. Tita Ising, ha? Tita Ising.
Hi! Ayan, good afternoon po. Ito yung sala ninyo.
Oo.
Tapos dito sa sala, pang, dito sa may side na to, andito yung ating ano, ah, dining. Ayan, maliit na dining. At ang malaki mong ref. Susunod nito, oh, pupunuin natin ito ng beer. <laughs> Ayan oh, puno-puno.
Oo.
Oh. May bagoong pa. Oh, pagdating mo rito, mangga na lang kulang, tsaka inumin. Ayan. Tapos ito naman, ito yung ating uh, microwave, tsaka rice cooker, tsaka yung ating uh, kitchen.
Oh, yung mga kwarto-kwarto yun. Kitchen. Ayan, apat na bedroom, kamo.
Ayan. Okay, pasukin na natin. Ito pa ang master's bedroom, ano? Ito sa mang mami.
Ayan.
Ito yung master's bedroom.
Ayan.
Oh, ganda rin pala, oh.
Bedroom. Oh, hindi pa.
Naka-split type na aircon, may T V rin dito.
Ayan.
Tapos, meron tong uh, cabinet. Ayan, ganda. Pati yung color nung floor doon sa wall, maganda rin. Uh, white kasi to, tapos dark yung side. Tsaka elegant yung ating uh, mga kortina. Okay. Tapos dito, kanino ba to?
Ayan, makalat lang. Sige, ganun din.
Ito, kwarto rin to.
Kwarto.
Ito ba maging kwarto niya?
Kwarto. Hindi, parehas lang.
Ah.
Kasi, ay, hindi mo inabutan kasi si Karen, yung anak ko.
Ah, ako nga pala, hindi kami nag-aabot.
Kauwi lang kahapon.
Sinabi sa akin eh.
Oo.
Ito pala, nag-stay dito sila, yung sister mo si Karen. Ayan, dito sila nag-stay. Oh, ang ganda rin, pati yung ating uh, queen size bed. Pwede ka na mag-bali-baligtad. <laughs> Tapos dito, may mga ayusin pa, pero maganda na. Kasi fully furnished niya.
Ayusin lang. Oo.
Konti na lang pag-lilinis.
Mga gamit lang.
Ito yung mga box na galing kay La Mami na sa U S, ano.
Oo.
Tsaka yung mga luggage.
Oo.
Ito, ano po ito, ano?
Extra room.
Ah, uh, mga pang guest, guest room din.
Yes din, oo. Kaya lang wala pang kama.
Wala pang kama. Pero ito po, guest room natin.
Guest room. Ayan, kay Tito Dolly pa.
Yan. Tapos dito, it bulaga, ah, ito, ito rin yung ating uh, guest room na isa.
Extra room din. <laughs>
Yan. Oh.
Pakamo tapos.
Hindi pa tapos nga naman.
Oo.
Konti pa, pero furnished na siya. Konting ayusin na lang, siguro mga konti, mga gamit.
Oo. Konti pa na lang. Ayan, toilet. Oh.
Tsaka ito yung ating, uh, wow! Oh.
Kalat. <laughs>
Pare, pag balik mo rito, para ka nasa U S din. <laughs>
Kung ano yung shower, gusto niyo makita yung shower.
Oh, may shower din pala, tinanga. Eat Bulaga. Oh, may shower pala dito. It's very nice, pare. Pag nalasing ka, pwede ka na mag-shower.
Shower.
<laughs> At syempre ako, hi. <laughs> Very good.
Shower, shower, shower.
Ayan. Oh, di ba? Ay, kahit pa paano, naituro ko kayo.
Sige, iyan.
Alam niyo po ba sila Sila Daddy Berting tsaka sila Mami Betty, sila po yung mga una nating subscriber. Siyempre si Pareng Kent ang nakakadiscover sa akin. Kaya po ito, maganda po para sa pamilya natin na siyempre meron tayong mga bagong ganito na uuwian dito sa atin sa Pilipinas. Pag gusto natin siyempre mag-relax naman. Dahil hindi puro hanap buhay lang sa ibang bansa. At ito po ay malaking bagay sa pamilya natin dahil yung mga naipundar natin gaya itong bahay nila Mami dito, napakaganda. World class number one. <laughs> Kailan kaya ako magaganto? <laughs>
Yan, yan, si
Ah, welcome! Ah, syempre, nandito po tayo ngayon sa bahay ninyo, Pareng Ken. Kasama natin si Daddy Roberto, si Daddy Berting, tsaka si Mami Betty, tsaka si Tita Ising.
Tita Ising.
Yan. Kakawin po kami. Oh, see you soon.
Hi!
Magkikita tayo dito.
California! <laughs>
By April, siguro andito na kayo. Ano? Ayan.
Oh, family, yan.
Tsaka syempre, ay yung ating blessing, siguro kasabay ng piyesta ng San Vicente.
San Vicente, oh.
Ayan.
Pagbalik nila.
Kakaway kami.
Pag-uwi nila.
Pagbalik niyo. Ay.
Yay!
Oh, syempre, sa lahat po ng mga hindi pa na-share, naka-like, na-subscribe sa channel natin, especially sa YouTube. Subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga update natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time, mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!